Ayan, good morning mga ka-farmer. At tayo po ay magpapaship ngayon ng order. Itong Mortegon ay dito lang yan sa amin. Itong mga pantusok sa malalayo. Ano to? La Union nata itong isa. Bayan po ng Sariaya, Quezon. Sa JNT Sariaya. Ngayon po ay October 28, 2024. So, open lang tayo ng application. Ano lang. Binubook ko na kasi ito, farmer, yan. Pag JNT, pwede nang i-book. Mas maganda kung nakabook para mas mabilis. I-scan na lang yung barcode. Ang mahalaga dyan ay meron kayong load. Dahil pag walang load, walang data, ay hindi mag-o-open yan. Ang dalawang yan. So, pwede rin naman doon mismo sa JNT. Pwede doon na ipagawa. Kaso nga lang matagal. Ano? Eh, baka mamaya may problema pa yung details ng customer nyo. So mahirap. Kaya mas maganda mag-download ng JNT app tapos ipapaship sa customer. So syempre ito ay gamit sa baka, ano, ayan, may lubid na, tsaka may pantusok.
Meanwhile.
Sir, yan, pupuntahan ko lamang yung isa kong kaibigan. Tabi-tabi po, napasubo ko dito sa sinuotan ko. Iniwan ko na lang yung motor ko doon sa may ano. Hindi kasi kaya kahit naman anong gawin, anong tingin ko dito eh, talagang hindi pwedeng ipasok ang motor. Kawayan ng tulay.
Papasok. Ganda ligaw-ligaw pa ako kanina. Aray! Ay, chat sa iyo eh! Chat ako sa iyo. Nag-chat ako sa iyo. Nag-chat ako sa iyo. Hindi mo nabasa?
Papasok pa.
Nasaan kayong Mortigo na ano? Papalitan?
Ha?
Nasaan kayong sinasabi mo Mortigo?
Ano, wala. Nandun naman yun sa matanda.
Ano ba ka?
Baka ilalaway ko. May ako na ilalaway ka rin. Nakayos na ng paluwas. Saka isa.
Saan ka nakabili palit ngayon?
Hindi sa labasan. Ay, mga magkano ka rin?
Okay na. Lalapitan ko.
Hindi naman nanonood yan.
Nanununtok lang.
Hmm.
<laughs>
Nangangagat.
Hindi naman ako kilala na rin.
Ay, nabili namin ng iyong papa.
Are, gayan.
Hmm.
Hindi kayo pula yun.
Hindi.
Ay, ito gayon.
Hmm.
Tumot lumaki nga. 55 ba na? Bili mo na. Oh. Tubong-tubo ko na din eh. Hindi mo na ibenta rin. Ngayong December. Tiis-tiisin mo na lang.
<laughs> Ano kaya, mga magkano? Hindi abutin ng 100 ano?
Hindi kaya ng 100 na rin.
Hindi ano.
Huwag kang bababa sa 90.
Mga 80 plus lang.
Hindi, huwag kang bababa sa 90.
Mga 95 yan.
Oo.
92 yan.
May presyo mo na 100.
Taba naman na yan, oh.
Akala ko pula yan. Yung binili mo, pinakita mo sa akin pula ah.
Parang ano, nagkukulay ano.
Pumusyaw lang.
Oo.
Pero ang puti na eh.
Eh, yung isa yan.
Paano kung wala akong mapagtalian dito? Eh, kadaming damo ah.
Alay, may straw yan, pare.
Paano straw?
Straw yung pinaghalamanan.
Sa balag?
Hmm.
O ano?
Ay, kakainin ng baka yan.
Eh?
Hmm. Mamamatay yan. Hindi yan matutunawan. Yun, yung isang yan, pare.
May straw ka dyan.
Ito. Magkano din kaya isa yan? Yung pinasok ko sa'yo nung isang araw.
Ayan gayan, yung pinakita mo sa akin.
Oo. Hmm. Mas malaki yan doon. Din eh.
Mas malaki yun?
Oo.
Parang mas malaki rin.
Ah, hindi. Mas mapigi pati aray.
Nalapit pa. Hindi ka manunuwag.
Hindi naman. Bababang ka niyan.
Siya.
<laughs> Ang nagtusok na niyo yung taga rin sa amin. Diyan, sa ano dyan.
Kaya sa 90, no?
Oo. Kaya-kaya.
Ay, busog yan eh. Busog.
Depende sa mamimili.
Pabibigay ko.
<laughs> Pagka mamimili. Ari pala yung alakan.
Eh? Ha?
Dati hindi ah.
Hindi nga. Ay.
Kontrata na.
Bigyan ni pumunta din ni Kuan. Matagal na.
Oo.
20, ano ba kayo? 2013, 2012.
2012.
Ano?
Nag-apply tayo nun eh.
Oo. Ay, katatapos ko lang makuha ng kumpay, yung ubod ng saging.
Saging. Sa amin.
Ay lang matakaw. Yung isa, hindi.
Baka kulang sa vitamins yung isa.
Ay, hindi naman. Matakaw naman yun eh.
Ano ba mas malaki? Parang mas malaki ara kaysa doon.
Palapitan mo yon.
Yan natin.
<laughs> At tingnan mo at ari ang kaya rin malayo ko niyan. Tingin mo parang manipis. Kaya nilapitan mo naman.
Araw.
Wala! Ay, dala ka para si Torres. Meron ka sa inyo.
Nakakain na kaya?
Oo nga, ito.
Oo, hindi pa hinog.
Na. Kasi may tubig din pare, baka mabasa yung paa.
Ala eh. Tubig lang eh.
Malaki rin, oh.
Parang may lap.
Hindi, naninibago yun sa tao, ari.
Alin na nauna mong binili? Alin na nauna mong binili?
Ayun.
Ah, nauna pa yun.
Ay, ari naman yung sinambot ko lang, malaki na.
Magkano ang kuha mo?
75. 7 yan?
Nakaibin ka yan.
Sinambot ko lang.
Ay, binibenta na singil mo.
Taon? Ay, wala eh, binigyan ako ng ano eh. Wala pa namang ano, eh, binigyan akong pira eh.
1.5 ang pinakamahina ngayon.
1.5.
Oo.
Ay, di, ayos na. Kahit nga 500, eh, tropa ko naman yung matanda.
Ah.
Binigyan ko siya libo.
Ayos na yun. Nasaan pa naman pala eh.
Ay, ari, tingin ko may lalaki pa. Tamang pasong, maliit pa. Pasok pa sa hayopin, ano.
Kakaunti na. Malaki na yan. Pero hindi pa nga nahapay ang pasaw.
Pag ay lumaylay na, ano.
Oo, pag humapay na. Maluwag pa naman ang balat eh.
Pero mahaba ng bayag.
Pag mahaba ng bayag ng kuwan, hindi na maglalaki yun.
Matanda na. Matanda na. Ipatabain nila.
Ari, munti ka na rin masugang tatay eh.
Ba?
<clears throat> Ang baka nga rin.
Pahaba pa naman sa yan, oh.
<laughs> Pinulta namin ng pangilaw, ah. Munti ka ng tatay. Masunggaban.
Ba?
Hmm?
<laughs>
Bali wari. Ari nga si mga warit eh, laging hinahabol.
Kalapad pala na rin, ano, ngaray.
Hindi na masyado na.
Hindi sabihin kalapad na rin.
Pantan.
Tuba, ano. Chinachat kita kanina, hindi ka naman nata online.
Ay, ako hindi, ay ako niluluto.
Ah. Talagang ahas din eh.
Mga anong sintores, bibigyan kita.
Parang nakaluskos.
Okay.
Aba. <laughs>
Siya, pare, bakit yung mamasong ka ba lang?
Hindi mo na ibintay ah. Tis-tisin mo na lang ah. Ang laki na eh.
Nabaliw?
Presyo mo ng mga mahigit 100.
<laughs> Ah, pwede na yan, mga 100, may kita na.
Oo. Mga bago mag-December, benta mo na. Para habang lumilipas ang ano, hindi ka magmamadali.
Hindi na ako, wala na tao. Ang laki na. Anak ni Kuya Germ, si Jemuel.
Ng araw ho. Ang nanay mo? Mata pa no. Nanay ko kalbo na eh.
Ba't napano ka ang mami mo nga pala?
Hindi kayo nagka-cancer.
Cancer sa?
O dede.
Ay, na-opera na.
Oo. Dalawang kayo mo na lang nga tayo. Dalawang gamot.
Pero hindi pa yata na.
Hindi nga napayat eh.
Ano? Kaya ha?
Sabi ko nga yung magkakakain ng ano. Masyadong kanin.
Ano yun? Ay, ano eh. Dapat yung mga gulay na hapok lang na sariling tanim.
Oo. Yung bulang lang lagi.
Yung mga kangkong, kagaya niya, wala naman yung bomba.
Laki ng gastusan, no?
Oh, siguro yung naanuhan doon, no?
Na ano din ang nakakain din ng mga benching kuha niya kada ano.
Oo, hindi, ikaw eh, ano, hindi ka pwedeng tumambay, ano?
Wala pa isang buwan. Hindi pwede magpahinga.
Oo.
<laughs> Alam mo kayo Mortigon at Pantusok, hindi doon lang napapupunta.
Oo. Oo nga eh.
Buhay. Ang gastos na rin sa kanyang inay. Si ano naman, si Lewis nakakatulong naman.
Siguro na may nagbibigay. Nasa Pangasinan yan, di mo na uwi eh.
Ay, oo nga, wari ko nga. Ba't, anong trabaho noon?
Sa waiting la. STL.
Ah, nag-waiting lang din.
Oo. Magkano gala kita daw?
Maliit nga lang doon.
Hindi na makagaya ng dating waiting na libre lahat. Ay naman eh.
Ba't hindi ba libre doon?
Ba hindi.
Aba.
Yun eh parang normal na empleyado ko na lang doon.
Eh, pero malaki ang araw.
Oo, hindi rin. Maigi pa nga magkampany ka. Gawa ng company kayo nakakauwi ka eh.
Ano ka?
Eh doon eh hindi ka makakauwi lagi.
Ano?
Doon ka pa rin tatambay. Ito, mas ganyan.
Hindi. Hindi ka naman, mangingibit ka rin.
Daming bunga ng ito. Isang amin nangamatay na eh.
Ay, arituan. Pangunguhahin na nga rin ng inay.
Eh, tama na.
Ay, pakuha kita.
Iilan naman kami eh.
Abot mo rin ah.
Huwag na, ayos na. Tama na rin.
Sa Tarlac ko pa sa akin eh.
Tama na rin.
Saan ako kampas eh?
Madami na na rin.
Kala ko kay mamimili ng baka.
Bibili ako kung may mag-aalaga. Eh wala.
Ay, ilan na baka mo?
Bawalo na. Mga farmer, nakadali pa tayo ng tourist eh. Mga tropa. Nag-aalaga din ng baka. Pag may tanong sa akin, nagtatanong. Maigi pa kayo. Sabi ko, maigi pa kahit kayo walang sakit.
Nako!
<laughs>
Nasa loob. Nasa loob!
Nay!
Ah!
Nasa sandubag?
Wala ka dyan sa may ari-o.
Finger na niya, ma.
Ala.
Parang video nga, pero mas matindi ang tatay.
Ayun naman ay pagka ano, pagka totoo na ayos naman. Maobra pa eh.
Ikaw, ang may income din ano.
Oo, hindi maaaring hindi. Iwanan ko lang sa'yo pare Mortigo. Ba, maraming namimili ng ganyan ah.
Magbarat na eh. Ang dami nga.
Magkano ang halaga ng mga manok mo?
Ay, minatawag sa akin, 310.
Aba, ayos din ano. Ang patoka mo, nyug lang ang mata patoka mo eh.
Oh, niyok.
<laughs>
Ay, ang isang manok eh, mahinang 2 taon. Mahinang 3,000 sa isang taon, sa 2 taon.
Ba parang
Samput lang.
libangan mo na lang. Pahirap ng daan din sa inyo, no?
Ay, mahirap. Lalo pag naulan. <clears throat>
Nahulog ko na dyan sa tuloy na yan.
Hindi pa naman.
Hindi pa naman.
Parang nahulog na yata eh. Mababa naman. Panasin natin yun. Ayun daw. Malinis din ang tubig niya. Malinaw.
Hindi kakabagyo lang eh.
Dapat pala yung maliit dito. Ano?
Ay, medium yan. Pang ano na yun eh, pang mga 3 taon na yun eh.
Hindi ko sa akin.
Ay, yung bibigay ko sa iyo eh, ano. Saktuhan na yan.
Ay, nandun eh. Oo, nandun yung matanda. Ating ano, tingnan. Baka nandiyan pa kanya Ben.
Ay, dyan kay Nana. Nadaan ako yung kapatid mo eh.
Si Ben?
Oo. Nandiyan sa bahay nila.
Ano, hindi na bahay niya.
Sila na lang magkabit.
Yun, isa akong motor oh. Hindi ko na nagagamit.
Bakit? Ano ka motor yan?
Yung si Primo din, yung kagaya na rin.
Bakit hindi mo ginagamit?
Ay, may ginagamit akong isa eh. Ano eh, saka ayun.
Ah, ay siya, maninigas ang makina niyan.
Nga eh. Dami, ano pala yan ah. Ano, sealant?
Tape lang yan. Yan, pare.
Ayun. Parang na ano siya. Ano ga ang pang-ilalim ito?
Oo. Ito sa mukha.
Hindi, ibig ko sabihin ito sa baba, ito.
Oo. Ito yung sa mukha, sa ilong.
Ah.
Ito yung sa batok. Mas maliit yan, ano?
Ba't yung sa mga kuwan na andin eh? Yung pangkaraniwan.
Ah, iba yun. Ibang yari noon. Ari din eh, sa tainga.
Sa pisngi.
Oo, ari sa batok. Oh.
Ay.
Ari sa mukha. Isinend ko picture sa iyo ah. Yan.
Baka nandun yung tali. Ate ko kunin. Huwag na kapatid natin. Tara. Ayun ang binaban na rin. Dali mo na motor mo.
Ah, dadalhin ko na ka.
Hindi ka na bumalik.
Pasalubong naman pag-uwi sa bahay.
Tuloy na eh. Yun pare, oh.
Ah.
Yun, oh. Maliit pa lang.
Maliit pa.
Kaya pala naabot sa mata.
Oo. Yan, tama-tama yan. Bukan mo isuot. Malalim na rin anong aray. Putik na aray.
Ito kung may mga dinadaanan mo yun, mas maputik pa diyan. Na.
Mabato sa amin.
Hindi ka na pa problema sa ano niyan? Karburador.
Alain?
Yan, hindi ka nagkakaproblema.
Hindi.
Ay, yung akin na nun na eh. Pack up na.
Basta mainit ng makina, ayos na. Pero pag itinakbo mo ng malamig pa, yan talaga mamumugak. Nagagalit sa akin.
Ha?
Nagagalit sa akin yung aso.
Ay, ilang ka ng aso? Sakay ka ga?
Ba, hindi.
Ari, may income na sa YouTube.
Maniwala kayo.
<laughs>
<laughs> La.
Naigit kumikita. Ari, malakas kumita.
Hindi pwedeng hindi kikita.
Ari, mausisa mo yari ko na.
Tuloy ang kain.
Naka-Fortuner na. <laughs>
Kalabaw na hila na. <laughs> Pare na pa ako.
Sige, ingat.
Pare.
Okay, pare, sige.
Salamat.
Ingat, ingat.
Baka makaputok yan.
<laughs> Ano ba laban yan?
Hangga.
Yan? Pira?
Rehistro. Baka ma-check mo sa niyugan.
Akala ko.
May camera eh.
<laughs> Salamat ka.
Sige, sige.
Salamat pare.
Sige.
Yan mga farmer. <laughs> Pinalitan natin yung isang mortigon. Gawa ng maliit pa pala yung baka. Ay, malaki ang nadala ni pare. Sabi sa akin, pang ano daw. Pang inahining. Eh pala naman yung baka ay ano pa lang. Dumalaga pa lamang. Maliit pa. Yun ay wala pang 2 taon yung bakang yun eh. Hindi medium lamang ang sukat noon. Ay pang inahin na napabigay. Kaya pinalitan na lang. Malapit lang naman. May tuturos pa tayo. Yung baka noon ay malaki na. Mga nubintahan na yung mahigit. Ang aking kaibigan na yon. Kahirap lang ng daan papunta. So ako pauwi na ka-farmer. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi. At God bless po sa ating lahat. Ayan, ang daming baka dito. Ayan, so hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat mga ka-farmer. Happy farming po.